Ko na sila maligo sa ulan kasi gusto nila maligo sa ulan. Daniel, maligo lang. Gusto nila maligo, kaya hayaan na. Madumi! Gusto niya maligo ah. Sige, maligo kayo sa ulan. Wag nang takbo ng takbo.
Oh, gusto ko lang bumaha.
Anong gusto mo bumaha? Delikado sila tita mo pag bumaha doon. Panalangin ka pang babaha. Pati nga taas, binabaha kayo eh.
Ano ma? Ano?
Daniel! Talaga. Papasukin ko kayo ngayon. Pasaway kayo ah.
In the rain.
Nice kayo.
David. Mama, robot.
Upo kayo dyan oh, sa bakal.
Mahiga kami doon. Doon lang.
Tumigil, Daniel. Puro tayo nandun, Daniel.
Pwede naman maligo ah.
Tumigil ka.
Daddy, daddy. Ma, wala kamay. Mama, wala pa kamay.
Hayaan na nga kayo maligo eh. David, ginagawa mo? Wala nang ulan, no? Patuloy niya ligo sa CR. Doon na kayo maligo sa CR. David, maligo na sa CR.
Meron pa eh.
Daniel, samahan mo na ako.
Oh, basa na ako.
Kasi pinanggagawa nito eh.
Ano yun?
Ano ginagawa mo?
Wala lang. Ginagawa mo, Big? Ang puti ko, ma. Ang puti ko.
Maputi ka naman talaga eh. Tawag kasi ni Sir, si Class 7, puti.
Lo, sumasayaw. <laughs> Kasi sumasayaw. Ah, may tugtog ba?
Oo.
Anong tugtog? Macarena. David, wag na lumayo. Wag na lumayo. O, tama na, eh, tama na yan. Tama na, tama na, David. Pasok na, pasok na, pasok na. Pasok na.